Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ibabahagi ko po sa inyo ngayon yung mutya po ng batong tagusan po o tinatawag po nilang lagpasan na bato po. Ito po, papanoorin nyo po. Yun nga po, papakita ko po sa inyo ngayon yung mga batong tagusan po. Ito po. Tagusan po yan. Yan. Tsaka ito po, may tenga pa. Yan o. May tenga o. Yan. Tagos din po yan, yung sa tenga niya. Yan, sandali ha. Tagusan po yan. Yan o, papakita ko po sa inyo. Yan o. Tagos po yan, o. Tagos po yan butas niya. Yan. Tagusan po yan. Yan yung tinatawag nilang batong lagpasan o batong tagusan po. At ito din po, ito dito. Yan. Tagos din po yan dito sa kabila. Teka po. Tagusan po yan. Batong tagusan po. Yan o. Yan. Oh. Batong tagusan po yan. Yan. Yan po. Yan. May mukha pa, oh. Yan. May mukha. Ano? Mukha. Ba, kahit babaliktarin mukha. Ayan oh. Kita oh, tagos oh. Yan. Yan po yung batong tagusan po o kaya batong lagpasan po. Yan po. Papakita ko po muna sa inyo yung mga batong lagpasan. At sasabihin ko po sa inyo mamaya kung saan po siya nagagamit. Ayan.
Ito din po. Yan, tinalian ko na. Para hindi na makawala, tinalian ko na. Para siyang isda. Tagusan din po yan, oh. Parang isda. Hugis siya, hugis ng isda. Yan. Hugis ng isda. Shell po yan, shell. Yan. Ito, shell din po ito. Shell. Ito, shell din po. Makinis to na shell. Ganun mo. Mukha siyang magaspang pero makinis po yan. Yan. Batong tagusan o kaya batong lagpasan. Ayan. Yun o. Kitang kita oh. Yun. Tsaka ito din po. Yan. May butas oh. Lagpasan din po yan, no. Yan. Lagpasan din po. Yan. Lagpasan, batong lagpasan o batong tagusan. Yan. Yan. Yan po. Tsaka ito din po. Tagusan din po yan. Oh. Tinalian ko na din po yan para hindi na po makawala. Yan. Yan, oh. Batong tagusan o batong lagpasan. Ayan po. Ito po yung nagustuhan ko po sa mga ibang mga tagusan po. Ito. Ito yung nagustuhan ko po. Ito. Yan. <clears throat> Yung karamihan sinasabi pag may ganito kang tangan na batong tagusan o batong lagpasan, sinasabi po ng karamihan, eh, yung mga lahat ng mga yung ibang problema o lahat ng mga may dumating na problema ay kaya mong lagpasan. Kaya sinasabi nilang batong lagpasan o tagusan kasi kaya nilang lagpasan.
Yun po yung kagamitan ng batong tagusan o lagpasan. Yan. Sa apat na yon, sa apat na tagusan ko, ito po yung nagustuhan ko. Yan. Ito po yung nagustuhan ko sa apat na mga batong tagusan po. Yan. Tagusan din po, nakatali na siya. Yan. Kaya siya nakatali kasi ginagamit ko na po yan. Ito, palagi ko pong dala-dala. Yan. Yung hindi pa nakatali ay bago ko pa yung kuha, bagong kuha ko pa yun. Ito. Ito. Itong dalawa, bagong kuha pa yan. Ito naman, yung mga nakaraan pa ito. Kaya may tali na sila. Kaya ginagamit ko sila. Yan. Yun lamang po. Marami pong salamat. At kung nagustuhan niyo po yung video ko po na ito, paki-subscribe na lamang po at paki-hit na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong i-upload na mga video po, mga ukol sa mga mutya po, usaping mga mutya. At sa mga nagnanais po na magkaroon po ng ganitong klaseng mga bato po, batong tagusan po, magmensahe lamang po kayo sa aking YouTube po. Mag-comment lamang po kayo sa comment box at pag-usapan po rin natin. Yung ibang naghingi po ng number ko po, paki-check lamang po yung saan po kayo nag-comment. Andun na po yung number na binigay ko po. Mag-text lamang po kayo at magpakilala. Ako na rin po yung tatawag sa inyo. Yun lamang po. Marami pong salamat.